Naalala nyo ba itsura ng mga idol natin nung unang sabak nila sa FlipTop? <laughs> Pag nakita nyo ngayon, ibang-iba na. May tumaba, may nagka-abs, may di na makilala, pero may ilan parang di tumanda. Kaya tignan natin, panoorin natin sa video na to kung anong mga itsura na nila noon at ngayon. What's up mga bro? Welcome back sa channel. At sa video na to, aalamin natin kung ano ang itsura ng mga idol natin nung unang sabak nila sa FlipTop Battles. At ngayong episode, babalikan natin ang mga classic moments sa FlipTop at kung ano na ang itsura nila ngayon. Promise, magugulat kayo sa mga glow up nila o baka naman walang nagbago. Panoodin nyo hanggang dulo at comment kung sino ang pinaka nagbago at sino ang parang hindi tumanda. Part one pa lang to mga bro. Uunahin muna natin ang mga tinatawag na old gods ng FlipTop. Let's go! Una, Plazma. Itong unang laban ni Plazma ay noong March twenty, twenty ten sa B-Side Makati. English battle ito at ang kalaban niya dito ay si Apok. Batang bata pa si Plazma dito. At payat pala siya dati, no? After fifteen years, ito na. Ah, aba. Konti lang naman pinagbago, no? Tumaba lang siya. <laughs> Huling laban ni Plazma ay kontra kay Jonas, March twenty-three, twenty twenty-four. Pero may huling laban pa si Plazma ngayong March twenty-nine, twenty twenty-five, kaso hindi pa uploaded sa FlipTop channel sa YouTube. Kaya ito muna ang kinuha ko. Next, Batas. Ito ang unang laban ni Batas at naganap din ng March twenty, twenty ten sa B-Side Makati. Ang kalaban niya dito ay si Dello. At after eleven years, ah, parang walang nangyari, no? Ganun pa rin itsura ni Batas. Ang huling laban niya ay kay Luxuria last June twenty-two, twenty twenty-one. Matagal-tagal na din si Batas walang battle. Makikita natin siya sa kanyang YouTube channel na Batasismo. Ispatan niyo yan mga bro. Next, Dello. Ang unang laban din ni Dello ay March twenty, twenty ten. Laban din kay Batas sa B-Side Makati. Medyo payat pa si Idol Dello rito mga bro. At after five years, ito na. Medyo nagkalaman na at tumaba si Idol Dello. Ang huling laban niya ay kay Romano last September twelve, twenty fifteen. Magte ten years nang hindi na battle si Dello. Idol, baka naman. Next, Target. Ito ang unang laban niya taong twenty ten din at kalaban niya dito ay si Luke. Long hair pa dito si Idol Target at after fourteen years, ito na siya. Sorry mga bro, sa P S P ko kinuha yung last battle niya para kahit pa paano updated ang itsura niya. Naganap ito last April twenty-seven, twenty twenty-four sa Gapo kontra kay Zendluke. Next, Abra. Ang unang laban talaga ni Abra ay kay Batas last February six, twenty ten. Pero dahil hindi na-upload ang official video ng battle nila, kaya itong video ang nakuha natin ng malinaw. Ito ay naganap noong May fifteen, twenty ten kontra kay Nothing Else. Batang bata talaga ang itsura ni Abra dito. At after thirteen years, ito na ang itsura niya. Parang wala namang nagbago, no? thirteen years yung lumipas, gwapings pa rin si Idol Abra. Ito ay naganap last December sixteen, twenty twenty-three, Ahon thirteen kontra kay E J Power. At sana magkaroon siya ng battle ngayong taon. Total mainit naman siya sa hip-hop scene ngayon. Next, Juan Tamad.
Si Juan Tamad ay lumaban sa FlipTop last May fifteen, twenty ten kontra kay Silencer. At after twelve years, ito ang huling laban niya kontra kay Michael Joe noong August twenty-eight, twenty twenty-two. Parang wala din naman nagbago kay Idol One Lazy. Medyo nagkalaman-laman lang ng konti, pero pasensya na at hindi na naman sa FlipTop nakuha ang video. Medyo matagal din kasi ang huling laban niya sa FlipTop, kaya sa sunugan ko kinuha ang last battle niya. Next, Zaito. Nung laban niya kontra kay Loonie noong May fifteen, twenty ten, bigla ang battle si Zaito dito. Kaya din siya nakapaanyan ng gabi na yan. At after thirteen years, ito na ang itsura niya. Parang wala din nagbago, no? Kumapal lang yung bigote niya at nagkaroon lang ng shade sa ulo. <laughs> Ito pala ay isa buhay at ang kalaban niya ay si J. King last April five, twenty twenty-three. Next, Apekz. Ito ang unang laban ni Apekz kontra kay Harlem noong March twenty, twenty ten. Totoy na totoy pa si Apekz dito. At after twelve years, ito na siya. Maangas na tignan, mukhang may arit na. <laughs> Last battle ni Apekz ay laban kay Sinyo last December seventeen, twenty twenty-two. At ang pinakahuling battle niya ay sa P S P laban kay M-Zite. Next, Shehyee. Unang laban ni Shehyee noong May fifteen, twenty ten laban kay Daddy Jody. Payat pa si Idol Shehyee dito. Mukhang nag-a-add.
Oras-oras daw siyang nag-a-a. Di ka ba titigil?
At after fifteen years, ito na siya. Nagkalaman na. Malaki ang pinagbago after fifteen years. Mukhang hindi na nag-a-a. Wala yun. Ah, wala yun. Maayos na ang buhay ni Idol Shehyee at sumakses sa buhay. Last battle niya kay E J Power last December twenty, twenty twenty-four. At para sa akin, panalo talaga siya sa laban na yan. At kahit sa laban nila ni Sixth Street. <laughs> Next, Harlem. Ito ang unang laban ni Harlem kontra kay Apekz noong March twenty, twenty ten, freestyle battle. Payats pa si Idol Harlem dito. Medyo mukha nga siyang tao dito eh. Hindi isda ah. <laughs> Ikaw lang nag-iisip niyan bro. At after fifteen years, naging si Tatalino na siya. <laughs> Hindi, joke lang. Ito ang last battle ni Harlem kontra kay Katana last December twenty-one, twenty twenty-four sa Ahon fifteen. Ispatan niyo yung laban na yan, maganda yan. Next, Smugglaz. Ito naman ang unang laban ni Smugglaz kontra kay Damsa noong September twenty-five, twenty ten. Ganitong mga buhok uso dati pag gangsta ka. Pero after thirteen years, ito na si Idol Smugglaz. Gupings na mga bro. From Batang Delpan hanggang sa naging Batang Quiapo. Artista na. Ito ang last battle ni Smugglaz kontra kay Sharon last December fifteen, twenty twenty-three. Next, Tipsy D. Ito ang unang laban ni Tipsy D last November five, twenty eleven sa Gapo kontra kay Tomahawk. Totoy na totoy si Tipsy D dito at ang payats niya pa. Pero after thirteen years, ito na siya. Tumaba na si Idol Tipsy. Ito ang last laban niya kung saan binadibag niya si M-Site last Ahon fifteen, twenty twenty-four. Next, Jonas. Teka teka, tama ba itong napindot ko? Si Jonas ba talaga to? Correct me if I'm wrong mga bro ah.
<laughs> Ito ang unang laban ni Jonas last December seventeen, twenty eleven, Barako Barako sa Naic, Cavite. Pero hindi ko pa rin sure kung si Jonas ba talaga to eh. Pero after thirteen years, ito na si Jonas. Ito sure na akong si Jonas talaga to. Last battle niya kay Zendlook last December twenty-one, twenty twenty-four, Ahon fifteen. Pero ang pinaka-latest na battle niya ay kontra kay Saint Ice, Isabuhay twenty twenty-five. Kaso nga lang natalo siya mga bro. Abangan na lang natin ang pag-upload ng video. Pero si Jonas ba talaga to mga bro? <laughs> At ang huli sa listahan, si Loonie. Ang unang laban niya ay noong March twenty, twenty ten kontra kay Gap. Dito sa laban na to, sobrang advanced na talaga ng pen game ni Loonie. At after six years, ito na. Wala namang masyado nagbago kay Idol Loons. Ang last na laban niya sa FlipTop ay kontra kay Plazma last December seventeen, twenty sixteen, Isabuhay Finals. Pero twenty seventeen may battle din siya sa Japan at ang latest sa itsura ni Idol Loonie ay makikita natin sa Break It Down video niya. Ayun na nga mga bro, grabe no, daming nagbago. Pero marami rin sa kanila na parang walang pinagbago kahit sampung taon mahigit na ang lumipas. Sino sa tingin mo ang pinaka nag-glow up? Sino naman ang parang timeless? Comment down below mga bro. Kung natutuwa ka sa trip natin sa FlipTop Time Machine, huwag mong kalimutang i-like, subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa part two nito at sa iba pang FlipTop content natin. Madami pa tayong classic na pag-uusapan. Salamat sa panonood. Peace out.
How do they do that?
Don't try to apprehend him.